Eto mga kadugo yung bulog na baka na ilalagay nila sa pinapagawa nilang kulungan ng mga kambing at mga baka. Yung inahin ay nasa pastulan. Merong isang anak yung inahin, mga kadugo. Kasi binili nilang ano ba yun? Buntis. Yan oh. At ito naman yung bulog na kambing, mga kadugo oh. Ang laki-laki. Parang orbong baka <laughs> sa laki niya. Isang taon daw ito, mga kadugo. Yan oh. Hello? Hello, kambing? At ito naman yung inahin. Ang laki din. Tayo nga! Tayo! Tayo at makipakita natin kung gaano kakalaki. Stand up! <laughs> Stand up! Hey! <laughs> Yes, mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Ito yung bagong development dito sa Bugoy's Farm. <laughs> Ito pong 10 by 75 meters dito sa bandang gilid, mga kadugo, ay pinarentahan namin sa boyfriend ng aking pamangkin na dalaga sa 7,500 a year. So, dito nila ilalagay, mga kadugo, yung kambing, yung mga kambing at mga baka na kanilang aalagaan. Nabakuran na nila, mga kadugo. Ayan oh. Ito yung entrance niya. And then, ang susunod nilang gagawin ay yung magiging bahay ng mga kambing at baka. So, hindi na ako pwedeng pumasok dyan, mga kadugo, kasi wala akong lalabasan doon sa likod, parang likod niya. Pati yung mga nakapaloob na saging ay considered kanila na rin po. So, ayan, kasi hindi naman natatamnan ng aking kapatid. Kaya, yung may-ari nito, yung bunso kong kapatid, kaya pinarentahan na lang. 2 years ng idle kasi ito, mga kadugo eh.
At eto na yung last batch ng puting mais na pinatanim ko dito sa Bugoy's farm, mga kadugo. Ano na? Ilang days na ngayon? 50, Saturday, ano na? <laughs> Kasi ano eh, 65 siya sa September 3. Eh ngayon ay 28 ba ngayon? Yes. So, 29, 30, 1, less 6 days, 59. 59 days na siya ngayon, mga kadugo. Itong puting mais na tanim namin. Ang dami oh, mga kadugo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na piling. Malalaki dito banda, mga kadugo. Bali, dito ang magiging likod nitong kulungan nila ng baka. Yan. Yung mga kadugo. Diba? Okay dito. Ganyan dapat ang spacing. Ito hindi ano, yung maliliit. Pero pag dalawang dangkal yung layo niya, malalaki ang bunga. Kagaya niyan, oh, malalaki. Okay, okay dito, mga kadugo, kaysa doon sa tabi ng daan. Yun ang tinamaan ng hangin nung isang malakas na hangin tsaka malakas na ulan. Yan oh.
At ito naman mga kadugo, yung tanim namin na palay dito sa Bugoy's farm. Halos makalabas na yung mga dawa lahat. Tsaka ano na rin, yung ano na yun, yung sa Ilocano is nagdumog. <laughs> Ano na sa Tagalog? Kalimutan ko na yung sa Tagalog. Ano bang ulam namin ngayon? Kuha nga ako ng ito oh, kangkong. Wala kaming ulam mga kadugo. <coughs> Bahala na kung anong isasahog. Itong puting mais mga kadugo ay hindi ko tanim. Yan oh, may mga puting mais. Tanim ng aking pamangkin na lalaki, yung panganay kong pamangkin. Kuha tayo mga kadugo ng uulamin ko. Marami oh. Ang ganda. Ay, nag-spray kaya sila? Ay, wag na, baka nag-spray. <laughs> Yan. Ang aming tanim na palay. Ito na yung palibot ng farmhouse mga kadugo dito sa Bugoy's farm. Maraming tanim na avocado. Ayan oh. Oh. May tanim din siyang mga sitaw na turo. Ayan mga kadugo. And then mga pipino. Namumulaklak na.
Uwi na tayo, mga kadugo. Tapos na tayong magbisita. Thanks po muli dun sa mga paisa-isang nagsusubscribe. Thank you po sa mga patuloy na nanonood. Salamat po. God bless you more po. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Have a blessed day in the name of the Lord Jesus. I love you with the love of the Lord Jesus. Bye-bye.